Hello guys, kanina habang gumagawa ko ng video, no, napansin kong haba na rin pala ng buhok ko ulit. Huling paggupit ko nung December pa. So ito na naman, ang haba na naman. So kailangan natin magpagupit ulit. Tulad ng gupit ko nung December, eh, ginaya ko yung gupit ni Sir Gavin. O, ayan, Sir Gavin na naman. O, yung mga basher ko dyan. Ayan, Sir Gavin, ginagamit na naman pangalan ni Sir Gavin. Ayan naman. Kaya joke lang. Yan guys, samahan nyo ako, papagupit tayo. Tara! Mala Sir Gavin ng gupitan.
Dali-dali na nga ako nagpunta sa pinakamalapit na barbershop dito sa amin. Grabe yung gupit ngayon, ang mahal na. Dati 30, 35 lang. Ngayon, 70 pesos na. Kaya pag nagpapagupit ako, gusto ko yung maiksi talaga. Yung tistis ba, yung matagal tumubo. Sakto si kuya, walang ginugupitan, kaya makakasalang kagad tayo. Minsan kasi marami nagpapagupit dito. Kaya madalas naghihintay pa ako. Ito rin kasi yung pinakamura dito na gupitan, 70 pesos lang. Yung iba kasi 100 pesos na yung singil nila. Sinabi ko nga kay kuya na igsian yung gupit ko, yung maigsi ba talaga, yung tipong 3 buwan ulit bago tumubo ng mahaba. Sinabi ko pa na yung katulad ng gupit ni Sir Gavin. Oh, ayan, Sir Gavin na naman. Ginamit na naman yung pangalan ng Sir Gavin para sumikat, para sa views. Ano naman, that's di ako nang-i-scam. Dami nga dyan gumagamit ng mga video nila. Pinopost nila sa page nila para makahatak ng mga followers. Magsisend daw ng GCash kung sino magre-react o mag-heart sa post na yon. Tapos yung iba naman na walang kaalam-alam na akala sila Gavin talaga yung gumagamit ng page na yon, todo share naman, todo react, di ba? Nakakaawa talaga yung mga nanloloko nila. Kaya guys, pagbigyan nyo na ako, na banggitin ko lagi Sir Gavin o gamitin ko sila sa mga content ko. Hindi ko naman kayo hinihingan ng kung magkano, libre nyo lang naman din to napapanood. Lugi nga ako eh, dahil hanggang ngayon di pa ako kumikita rito sa Facebook. Grabe talaga to si ni Kuya MC, ayaw pa ako pagbigyan na kumita eh. Sayang yung mga views ko. Ang dami kaya ng mga views ko. Kaya sa mga followers na nakakaintindi at patuloy na sumusuporta sa akin, maraming salamat sa inyo. Huwag sana kayong magsasawa sa akin. Pagkatapos gupitan, umuwi na rin kagad ako. Habang naglalakad ako, nakita ko to si G-Flow ng Santa Lucia.
Guys, kasama ko pa ngayon si G-Flow. Oh, yan na naman G-Flow yan, boy.
Nakita rin ako ng mga estudyante na to, kaya nagpa-shoutout na rin sila.
Oh, shoutout to. Ayan, ang shoutout niya, oh.
Shoutout po sa David, aray ko.
Oh.
David family, kakauwi ko lang po. Galing school, nag-aral ako mabuti para sa inyo.
Yun, oh. Baka para sa jowa mo yan, ha.
Hindi.
Sino may jowa sa inyo? Sila May?
Sila dalawa. Sila me! Uy, sila!
Oh!
Ito naman si Marga, pagkakita sa akin, ang pogi ko raw kasi bagong gupit ako.
Ha? Ha?
Kaya guys, para makita nyo ng final result, maliligo muna ako.
Sino ka ba? Ang pogi mo na. Napakatindi, parang ayaw mo na. Napakagwapo mo.